Refresh ka na ulit. Tingnan mo, wala ka ng gising na pagbalik. Dali, putang ina naman ito.
Kawawa.
Ikaw naman, pinag, pinag, pinagbibigyan ka na nga para maka, makatapa ka ng bising. Para refresh na, intro. Diyos naman, oh. Pinagbibigyan ka ng Panginoon mo. Putang ina naman, ayan ang ayoko.
Nagta-type na lang si intro ang puta ina oh. <laughs>
Refresh! Refresh na! Putang ina, oh.
Nagta-type na lang si Gago eh.
Ano ba?
Nag-type ang... Hello?
Ah, tinawag niyo pa yung putang ina si Cyber, ha?
Hello?
Ah, hindi mo ba alam eh, pukin ng ina, patropa-tropa siya yan eh, yan di ba yan si chat mode dyan?
Hello? Sino to?
Ayan si chat mode, di ba?
Oh, sino nagbigay sa'yo ng number ko?
Eh, putang ina, inuutol-utol na ako niya, pukin ng ina yan.
Ha?
Ha? Di ba?
Wala pa siya.
Putang ina mo, wag mong i-deny, pukin ng ina mo. Ha?
Ha? Hindi ko alam.
Di ba? Anong tawag mo sa akin? Di ba? Utol ispal, putang ina mo.
Hindi ko alam.
Ano bang magandang siya? Ano bang magandang panata? Putang ina mo, ha?
Ano?
Tapos titikit ka sa M S G, pukin ng ina mo, ha?
Hindi ko alam kung kailan ang kung kailan ang ano.
Kung putang ina mo, oh, di ba hindi kita binabanatan?
Oo.
Pukin na, banatan na kita, pukin ng ina mo. Ha? Putang ina ka.
Wala pa si Kuya Rey dito. Oo.
Ano putang ina mo, ha?
Ah, si- ah,
Nilulubog kita, putang ina mo.
ah, sige na, naglalaro ako eh. Naglalaro ako eh, ha? Ah, sige, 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 sige.
Nilulubog kita, putang ina mo. Umahon ka naman, intro, putang ina ka.
<laughs> Kinawawa eh.
Nilulubog kita dito, putang ina mo, ha? Si Monay, one down na, putang ina. Ano, ano, nagbalik ng B C? Hindi, putang ina. Ano sinasabi niya sa conference? Ha? Utol, boys ba na ako? Sabay tawa ng putang inang senior citizen na yan.
<laughs> Senior citizen na muna.
Oh. Diba?
<laughs> Tawa ng tawa si Cory, oh.
Putang ina mo, ha?
Tangina si Cory, oh. Tawa ng tawa.
Hoy, Monay, putang ina mo, ha?
Oo.
Minsan, hihiramin ko yung senior citizen mo para may discount ako, ha?
<laughs>
Ha? Para mo naman sa akin niya, putang ina, nawala na yung ano ko eh, yung student I D ko eh.
Tawa ng tawa si Cory, oh. <laughs>
Pukining ina mo. Sayang rin naman yung piso, ibibigay ko rin kay Kupal yun. Kilala mo si Kupal. Di ba yung homeboy ninyo si Kupal? Yung ano, bibigay, bibigyan ko na lang siya ng piso. Kasi putang na nakakaawa naman, putang ina.